Napakaraming kwento at alamat ang ating naririnig. Isa na rito ang kwento ng Atlantis. Ang Atlantis daw ay isang isla na punong-puno ng yaman. Sinasabi na ang mga tao dito ay mahuhusay at mayroong mga advanced na teknolohiya. Maraming ginto at pilak daw sa islang ito. Ang mga gusali ay gawa sa puti at itim na bato. Ang lungsod ay mayroong mga kanal at daungan para sa mga barko. Tunay ngang kahanga-hanga. Pero saan nga ba matagpuan ang Atlantis? At ano ang nangyari sa lungsod na ito? Hanggang ngayon, palaisipan pa rin ito sa mga tao. Marami ang naniniwala na kathang-isip lamang ang Atlantis. Ngunit marami rin ang umaasa na balang araw, matatagpuan din natin ang nawawalang lungsod. Paano nga ba natin nalaman ang tungkol sa Atlantis? Ang unang nagkwento tungkol dito ay ang Griyegong pilosopo na si Plato. Sa kanyang mga akda, inilarawan niya ang Atlantis bilang isang makapangyarihang imperyo. Ang mga Atlantean daw ay matatapang at maabilidad, ngunit sila rin daw ay naging sakim at mapang-abuso. Dahil sa kanilang kasakiman, nagalit daw ang mga Diyos sa kanila. Isang malakas na lindol at pagputok ng bulkan ang sumira sa Atlantis. Sa isang iglap, lumubog daw sa karagatan ang buong lungsod. Ang kwento ni Plato ang nagpasimula ng misteryo ng Atlantis. Maraming teorya ang mga eksperto kung paano at bakit nawala ang Atlantis. May mga naniniwala na ang paglubog ng Atlantis ay dulot ng isang malakas na tsunami. Ang iba naman ay naniniwala na ang Atlantis ay unti-unting lumubog dahil sa pagtaas ng tubig sa karagatan. Mayroon ding nagsasabi na ang Atlantis ay hindi naman talaga lumubog, kundi natabunan lamang ng buhangin o yelo. Ang iba naman ay naniniwala na ang kwento ng Atlantis ay isang metapora lamang. Sinasabi nila na ang Atlantis ay sumisimbolo sa pagbagsak ng isang makapangyarihang sibilisasyon. Ano man ang dahilan pagkawala nito, ang Atlantis ay mananatiling isang palaisipan sa mga tao. Ang paghahanap sa Atlantis ay nagpapatuloy. Sa kabila ng kawalan ng matibay na ebidensya, marami pa rin ang umaasa na matatagpuan ang Atlantis. Maraming mga mananaliksik at siyentipiko ang nagsasagawa ng mga eksplorasyon sa ilalim ng dagat. Umaasa silang makakita ng mga labi ng gusali, artifacts o anumang bagay na magpapatunay na totoo ang Atlantis. Gumagamit sila ng mga makabagong teknolohiya tulad ng sonar at underwater robots para maghanap sa kailaliman ng karagatan. May mga nagsasabi na nakakita na sila ng mga pader at kalsada sa ilalim ng Atlantic Ocean. Ngunit hanggang ngayon, wala pa ring konkretong pruweba na nagpapatunay na ito ang Atlantis.
Ang Atlantis ay mananatiling isang misteryo. Ang kwento ng nawawalang lungsod ay patuloy na magpapasalin-salin sa mga susunod pang henerasyon. Ang paghahanap sa Atlantis ay hindi lamang paghahanap sa isang nawawalang lungsod. Ito ay paghahanap din sa ating nakaraan at sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang Atlantis ay simbolo ng ating pagkamausisa at pagnanais na maunawaan ang mundo. Hangga't may mga taong nangangarap at naghahanap, ang alamat ng Atlantis ay mananatiling buhay.